So for today's vlog, pag-uusapan natin ang isang katanungan ng nag-comment sa akin sa video ko noong isang linggo ko in-upload. 5 days, di siya nakapag-message sa'yo. Ibig sabihin ba, di ka priority? Okay, yun ang katanungan na ating sasagutin today. For me guys, mahirap talaga na mag-judge. Mahirap talaga mag-assume kaagad kung ano bang ibig sabihin nun. Kasi bawat sitwasyon magkaiba eh. Maraming factors. Yung isa ding reason dyan is magkakaiba tayo ng situation. Magkakaiba yung situation natin. So, depende yon sa foundation ng relationship nyo. Kung gaano na ba kayo katagal, kung gaano na ba katibay yung relationship nyo, kung gaano na ba katibay yung foundation ng commitment nyo sa relationship. Pero sa akin lang talaga guys, kung pwede lang sana no, na makipag-communicate sila sa atin at malaya din natin silang mako-communicate anytime na anong oras na gugustuhin natin, mas magiging madali lang sana, di ba? Mas magiging madali lang sana. Mas maiintindihan din natin sila kaagad. So, hindi tayo magkakaroon ng mga confusion, hindi tayo magkakaroon ng mga takot, hindi tayo magkakaroon ng mga, alam mo yun, yung parang tinatanong natin sa ating sarili kung bakit 5 days hindi kung bakit umabot ng ganun katagal, hindi pa nagme-message sa atin, ano ba tayo, mahalaga ba tayo sa taong ito, ganun, mga katanungan na yan na hindi natin masasagot, di ba? Na parang nali-left behind tayo or nare-reject ba tayo o ganyan. So, kung sasabihin lang sana nila sa atin, indirect, no, diretsahan, straightforward, mas magiging madali ang lahat. Mas mauunawaan natin, mas makaka-move on kaagad tayo. Kung siya ay hindi nakapag-message ng 5 days, kagaya ng sinabi ko, ito ay maraming dahilan. Some different factors due to some different reasons. On today's vlog, pag-uusapan natin guys, yung mga possible reasons. Mga possible reasons kung bakit hindi siya nakapag-message. Para mayroon tayong mga idea, no? Sabi ko na sa inyo na magkakaiba yung ating mga sitwasyon. Magkakaiba yung ating mga relationship, yung mga foundation natin sa ating relationship, foundation of commitment natin sa ating relationship. So maybe some of you cannot able to relate this, some of you can possibly relate, which due to a different situation natin, due to a different situation nyo. Example, yung situation nyo, magkakaiba-iba eh. Yung foundation of relationship nyo magkakaiba-iba. So, hindi lahat pare-pareho ng sitwasyon, okay? Hindi lang yan guys, no? I will also share practical tips in every situations as well, alright? So guys, I care about you all guys, okay? I believe it or not, I am also ghosted by someone I thought I could have like a happy ending relationship. But hindi message, di ba? Hindi. So pag-uusapan natin ng today's video, pag-uusapan natin, further ado guys, let's dive into our video. So number one reason, number one factor, so they are not invested enough in the relationship the way you do, okay? So my advice to you guys, if you are in this situation, <clears throat> simula pa lang, maging straightforward ka. Sabihin mo straightforward, prangkahan to, ganun. Prangka ka, okay? Sabihin mo, tanungin mo siya kung anong goal niya. Okay? Kung anong goal niya. Bakit pinupursue ka niya. At sabihin mo din sa kanya kung anong goal mo. Kailangan mong malaman kung pareho ba kayo ng goal dalawa. Paano na ba siya tatanungin? I am looking for a long-term relationship. Then you can ask them, is this what you are looking for? You are going to say, this is the reason why I asked this question. I asked this question because, okay, I want to make sure that we're on the same page. Sa simula pa lang, yun na yung tatanong niyo sa kanya, guys. So you have to make sure at the first state, at the very beginning of the relationship, isabihin mo na kung anong goal mo, sabihin mo na kung ano yung in-expect mo, okay? At malaman mo din kung ano yung goal niya at kung ano yung ini-expect niya sa'yo. Alright? So, why kung bakit na-put up ko tong maybe they are not invested in the relationship the way you do is because minsan, ikaw yung nag-i-invest. Eh, nag-i-invest ka sa relationship na yan, pero hindi mo alam na siya pala ang gusto lang ay makipag-fun, having fun, yun lang ang gusto. Kapag wala ng fun, ghosted na, nag-ghost na. Para ng isang multo na biglang nawawala. Second possible factor or reason why it takes 5 days, hindi ka na message, maaaring hindi naman talaga siya single. Hindi siya single, okay? <clears throat> Maaaring kasal siya, maaaring may asawa to. Hindi siya available. Tinatago ka niya. Tinatago niya yung communication niyo. Sa situation niya doon, sa asawa niya, doon, nahihirapan siya. Maybe nahuli siya ng asawa niya, may ka-chat siya o may ka-text siyang iba sa cellphone niya. Nagkagulo sila, tago niya yung communication ninyo. Of course, 'di ba? Sa takot na mahuli siya ng asawa niya. In short, Hirap na hirap siya sa sitwasyon niya, guys. In short, ang hirap ng sitwasyon niya na tinatago yung cellphone. Ayaw mahuli ng asawa na nagcha-chat o nagte-text sa iba, o baka nahuli ng asawa, nagkagulo sila. Okay? If you are in this scenario na yung karelasyon mo o yung kadate mo ay may asawa pala, if you are in this case, nasa iyo pa rin yung desisyon going to stay in that relationship or you are going to leave in that relationship. You are going to leave, you are going to quit, you are going to stop in that relationship. Nasa iyo pa din yung desisyon. If you know na may asawa siya, alam mo na na mag-a-adjust ka dapat. Okay? As early as possible, alam mo na kung anong status niya. Okay? Kung nagsisinungaling siya sa'yo, dapat mong malaman ang katotohanan, dapat mong malaman ang totoo tungkol sa status niya. Alright? And if you already know tungkol sa status niya, kailangan mo mag-adjust. But it's up to you if you are going to stay or to live in that situation. Desisyon mo yan. So you have to decide whether you are going to stay, you are going to leave, you are going to stop, you are going to quit, you are going to leave that situation and move forward. And doubt ka na baka hindi siya single, may asawa siya, you have to find the truth. When you observe your partner started to pull away, started to pull away, maaaring kailangan niya ng space. Sa situation na ganito, guys, many factors involved into I need space. So, the factors can be, I'm overwhelmed, may takot sa commitment, he started to pull away. So, the reason for this, guys, self-regulations. If you are in this situation, it doesn't mean na hindi ka niya mahal, hindi ka niya love, hindi ka priority. Kailangan niya lang ng space and time to soothe themselves and to emotionally regulate. It's very important to note when he or she started to pull away from you, pero wala ka namang ginagawang masama, wala kang ginagawang mali, so chances are, kailangan lang yan ng space and time for self-regulation. Okay? At that point, let them pull away. Let them have the space that they needed. Because that's their way to regulate their emotional overload. Alright? Ano ba tong sinasabi kong emotional overloads? Okay? So, ang emotional overloads na sinasabi ko ay ito yung mga too much of stress, too much of feelings. Even your feelings can overload them. So, they feel burnout and utterly exhausted. Right? So, remember, if they need space, let them. Give them the space. Do not chase. When they are in their emotional overload, let them have the space. Let them pull away. <clears throat> Is one of the worst thing that you could possibly do is chasing them. Sometimes, giving them the space that they need is proof that you really care and their feelings are valid. Okay? Remember. Another factor, single siya pero casual or friends with benefits ang gusto. So, ang magiging scenario nito guys, ang situation nyo is palaging i-message ka niya o i-message ka lang niya sa oras o panahon na gusto kanyang i-meet up or sa oras at panahon na gusto kanyang i-date kasi meron siyang kailangan sa'yo. You're in this situation, chances are, baka di lang ikaw ang nag-iisa. So, baka meron pa siyang maraming options, no? Dahil sa marami siyang options for casual or friends with benefit situation. So, hinahanap niya siguro kung sino ang available or free sa lahat ng mga options niya. Napakaswerte naman ito. <laughs> Yung ganon. Hinahanap niya kung sinong available. So, lahat yun iti-text niya, lahat yun tatawagan niya. Okay, kasama ka na doon kung nandito ka sa situation na to. Okay? So guys, nakaka-relate ako. Actually, nakaka-relate ako dito sa scenario na to. Kasi, meron akong naging kaibigan. And, sinabi niya talaga sa akin na gusto niya makipag-friends with benefits. Honestly, sinabi niya. It's a good thing kasi <coughs> sinabi ko din sa kanya na ang gusto ko lang makipagkaibigan.
And it's a good thing dahil naging honest din naman siya sa akin. At sinabi niya na gusto niya na makipag-friends with benefits sa akin. And hindi ako na-surprise sa sinabi niya kasi foreigner siya eh, foreigner siya. So, normal lang sa kanila yung mga friends with benefits kasi yun ang kultura nila. Masyado silang liberated, kumbaga. And in fact, talagang inamin niya sa akin na sa kanilang bansa ay marami siyang mga ka-friends with benefits doon. So guys, it's a red flag for me. So hindi ako na-surprise sa sinabi niya. Okay, kasi alam ko foreigner siya. And then, sinabi niya sa akin yun na nga, gusto niya makipag-friends with benefits. Pero, sinabi ko talaga sa kanya, guys, na ayaw ko ng friends with benefits. Gusto ko kaibigan. Gusto ko lang makipagkaibigan sa'yo. Kung gusto mo makipagkaibigan sa akin, makikipagkaibigan ako sa'yo, pero hindi yung casual or hindi yung friends with benefits. It's a big no to me. It's not going to work for me. Hindi ko kayang sikmurain yung friends with benefits. Hindi kaya ng konsensya ko yung ganong type of situation. Okay? At sinabi ko sa kanya na kung gusto mo ng friends with benefits, hindi ako yon. Hindi ako yung tipo na yon. Hindi ako yung kailangan mo. Madi-disappoint ka lang sa akin. Kasi ayoko ng ganong klaseng kaibigan. It's a red flag. So, I stop our friendship. So, yun ang nangyari. So, yeah, moving forward, kailangan nyo guys, tip ko sa inyo, <clears throat> kailangan yung malaman kung ano yung goal, no? Kung ano yung goal niya. Okay, another possible reason kung bakit di siya nakapag-message sa mga bagay na hindi niya inaasahan. Yung mga bagay na hindi inaasahan, kagaya ng mga emergencies, gano'n. Posibleng nagkasakit siya, wala siya sa kakayanan, no, na i-message ka. Nakalimutan niya yung number mo, nawala yung cellphone niya. O paano kung bago lang kayo magkakilala tapos problema siya kung paano ka niya i-contact kasi hindi niya memorize yung number mo. Nawala yung phone niya, wala siyang access sa technology kung nasan man siya. Or nasira yung cellphone niya, hindi na niya ma-open yung cellphone niya, kaya hindi ka niya makontak na kaagad. Eh, okay lang kung makabili ka agad ng bagong phone, 'di ba? Pero kung paano kung hindi ka agad makabili ng bagong phone, 'Di ba? Maghihintay pa ng sahod yan para makabili ng bagong phone. So baka hindi lang abutin ng 5 araw. Abutin pa ng isang buwan sa sahuran bago makabili ng phone. Paano kung nakalimutan yung number? Ayun na. Isang problema din yon. Maabot ng 5 araw, di ka na minessage. Nakalimutan pala niya yung number mo. So, kailangan natin yun intindihin din, guys. Alright? Kailangan natin yun i-consider. Alright? This is my tip. Pwede nyo namang isulat or ilista yung mga number ng mga importanteng tao sa buhay nyo sa papel para kung masira yung cellphone ninyo o mawala yung cellphone ninyo, meron kayong listahan, di ba? Meron, pwede nyo makontak sila kaagad, di ba? Para hindi sila mag-alala, hindi sila magtatanong kung nasaan ka na, ba't ang tagal mo hindi nag-contact sa kanila. So, sa inyo guys, gumawa kayo ng listahan, okay? Gumawa kayo ng listahan ng mga contact information ng mga taong mahalaga sa inyo. At the end of the day, there is a lessons that we must learn from that situation. Sana matutunan natin na makipag-communicate openly, makipag-communicate freely. Sabihin natin kung ano yung mga gusto natin, di ba? Sabihin natin kung ano yung mga expectation natin, ano yung mga gusto natin. Open communication. Para na sa ganun, alam ng mga partner natin kung ano yung nangyayari. Kailangan natin matutunan how much we invest in the relationship. Ensure that ikaw at siya ay both on the same page. Nyo kung anong goal niya, alam niya kung anong goal mo. Kayong dalawa ay pareho ng goal. You are on the same page. You are on the same direction. Willing to walk away in the relationship that doesn't serve us. Willing to walk away on the relationship that is not serving us any good, any better, and that is not giving us any good influence to be a better person. Another lessons that we are going to learn is we are willing to give space to show our love, to show that we care, to show that his feelings or her feelings is valid. Give space that they need in order for them to sort themselves and to regulate their emotion, to make them feel safe and come back to us. We need to learn during the process of emotional overloads. Kailangan nating ibigay yung space, 'di ba? So we are going to learn not to chase them. Alright? Let go and never chase. Alright? So guys, I think yun lang yung aking masasabi, no? Kung bakit hindi siya nakapag-message. Hope naman natutunan kayo guys on that possible reasons and factors. Okay? And Kung may nakalimutan man ako, comment down below. Alright guys, so I think yun lang yung masasabi ko. And guys, I encourage you to ask me more questions, okay? So guys, doon sa mga nabigay kong mga tips, doon sa mga nabigay kong mga factors, and mga information, I hope may natutunan kayo doon, may nakuha kayong idea. It depends upon kung gaano na ba kalalim ang foundation ng relationship na binibuild up ninyo. Doon nakasalalay ang priority ng bawat isa. Kaya mga katanungan, just ask me and I am going to find time to answer all those questions. Alright? Well guys, thank you so much and don't forget to like and subscribe on my YouTube channel. And guys, see you again soon. Bye!